So what's up mga ka-idol? So ngayon nandito na naman tayo ngayon para magturo po ng tutorial tips po sa inyo kung paano po mag-edit ng CapCut. Yan. So baling tuturo ko po sa inyo kung paano po mag-edit ng overlay background. Ayan. So napakahalaga po nito. Halimbawa yung picture po natin, tagalin natin yung background sa paligid natin. So matatanggal po yun. Ituturo ko po sa inyo. Pangalawa po yun. Pag halimbawa mag-insert po tayo ng mga ibang logo na kailangan natin ilagay sa overlay natin, no? So, yung mga iba po kasi ang ginagawa po nila, dahil minamanual po nila yun eh. So, napakahirap po mag-manual. Ito po, napakabilis, no? So, bago ko po ituro po ito, baka pwede naman po dyan sa mga hindi pa po nag-subscribe ng channel ko, pasubscribe na lang din po ako para may turo ko po o kaya mapanood nyo po lagi ng mga ina-upload ko pong video, lalo po sa mga tutorial tips, no, mga idol. So magandang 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 umaga po sa ating lahat. So tara na, panoorin po natin ito. Yan, pindutin muna natin ng CapCut. Kapindot new project. Yan, pag napindot yung new project, maghanap po tayo ng files na gusto natin ilagay na background, no. So itong dagat ang ilalagay ko. Yan. Yan. So ngayon pag nasa dagat na, maghanap tayo ng overlay ulit, yung i-editin natin na matatanggal pong background. Halimbawa picture. Yan. Ayan, yung picture ko yan. Click ko yan. Ayan. So ang gagawin dyan, punta kayo ng cut off, remove background. O, diba? Ang bilis. So check natin yan. Palakin natin. Yan. Pwede rin natin lagyan po ng lining kung anong gusto nyo, kulay. So balik tayo ulit, punta tayo sa cut off, remove background. Tapos punta tayo sa cut stroke. Yan, kulay blue. Yan, check natin yan. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay na kulay. Ayan, halimbawa pink, red. Ayan. So balik natin uli, add overlay po ulit tayo mga ka-idol. Ayan. I-paste muna natin. Pagkatapos po nito, add overlay. Ayan. So maglalagay mo ulit tayo ng ibang picture at overlay. Ayan, dahil nasa dagat tayo, lagyan po natin ng barko. Ayan, click po natin, add natin yan.
Yan. So, punta po tayo sa cut off, cut out, remove background. Pansinin niyo, pag remove background, hindi po gagana doon, pang picture lang po yon. So, balik ulit tayo. Yan, punta tayo sa customize, cut out. Ayan po mga ka-idol, pag na-customize cut off, ayan. Ukitan lang natin, tapos bitawan natin. Pag mag-orange na, o kaya magpipink na, okay na po yan. Yan. Yan, nakopy na po na yan. So, yan. Ayan. Tapos, i-check natin yan. Yan, continue, then check yan. Tignan nyo, napakalinis. Yan, ilagay natin po dyan. So, in-edit natin. Depende po sa inyo mga ka-idol kung anong gusto nyong pesto yung barko. Yan, lagay natin yan. Parang ano lang ba? Yan. Yan. Depende sa inyo mga ka-idol. Yan. So, okay na. So, ganun lang po kabilis po mag-edit mga ka-idol. Hindi na po natin kailangan na i-cut out ng konti yung manual. Napakahirap yun, hindi maganda pagka-cut off. So, ganyan lang mga ka-idol. Salamat.